Hi guys, good morning. Andito ako sa loob ng kwarto ni La Kenma. So guys, papakita ko lang yung anak nila na dalawa.
Ay, saan kayo pupunta? Ang bilis nitong maliit na to ah. Ang bilis na maglakad to.
So ito guys, oh. Ayan oh. Yeah, lalaki to guys, oh. Ang laki na, lampas na sa palad ko guys, oh. Lalaki to guys. Oh, kala ko dark na dark na black. Yun pala, parang dark gray. Kasi kikita nyo guys, oh, yung kanyang parang tiger yung kanyang kakulay. Oh, ayan oh. Kasi ito naman, si Ken Mai. <laughs> Babae ito guys. Ayan oh, kaya maliit siya. Kasi babae ito, ang bait-bait ito. Nakakakita na pala itong dalawang to. Okay. So, yan po, yan. Yan yung dalawa. Oh. Dinala siguro ito nung ni Yachi dito sa kama. Kasi guys, dito yan, oh. Andun na yung, oh, andun yung nanay niya, oh. So guys, hanggang dito na lang po. Magandang umaga po sa inyo lahat. Paalam, bye-bye.